Walang pang sakay ng sidecar si Inana. Kaya eto, tiyaga-tiyaga sa paglalakad. Tapos nakalimot pa ako ng, nakalimot pa ako magdala ng payong guys. Kaya ito, napakainit. Tiis lang. Ayan, para malibang tayo at mm, makalimutan natin ang init ng paglalakad. Video-video lang muna tayo guys ng ating dinadaanan. Ayan, malayo-layo pa tayo. Malayo-layo pa ako sa aming ah, bahay. Ah, siguro may mga kalahating oras to lakarin. Dahil medyo malayo-layo din ito sa bayan. Hmm. Ayan yung kalsada na yan. Yan yung dinadaanan namin papuntang uh, Pugo kapag kami ay nagkukopras. Ayan. Kaya talagang medyo labas na ito ng bayan guys. Ganda ng halaman guys. Ayan guys, oh. Pakaganda ng bahay. Ayan guys, ako magpapaalam na. Uh, bibilisan ko ng paglalakad ko. Sobrang init kasi guys. Uh, bye-bye na. Magandang tanghali na lang sa inyong lahat.